Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan, pumalo na naman sa 48 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index o damang init na naitala ngayong araw.
Kaya po ang ilang lokal na pamahalaan nagsuspende na ng face-to-face classes hanggang Biyernes. Saksi, si Raffy Tima.
Tagaktak na naman ang pawis ng maraming taga Metro Manila dahil sa tindi ng init kanina. 46 degrees Celsius ang damang init sa NAIA sa Pasay. 42 degrees Celsius sa Pag-asa Science Garden sa Quezon City. Sa isang health center sa Quezon City, isa o dalawang residente kada araw ang isinusugod dahil sa heat exhaustion.
Ang heat exhaustion kasi is relatively yung mga symptoms po na nagpepresenta po ng panghihina, sobrang pagpapawis. In some cases po, may mga pasyente kami na nagsasabi po na sobrang sakit ng ulo at pagkahilo. Subalit kasi ito yung mga early na presentasyon po na pwede maging dahilan po ng heat stroke. In some cases po, pwede rin po sila mag-collapse.
Mas mataas pa ang heat index sa Makati na umabot sa 47.3 degrees Celsius batay sa tala ng kanilang Disaster Risk Reduction and Management Office. Umabot sa 44 degrees Celsius sa Maynila ayon sa kanilang LGU. At dahil inaasahang ganyan pa rin daw kataas ang heat index batay sa taya ng kanilang DRRMO, suspended ang face-to-face classes doon bukas hanggang sa Biyernes. Ganito rin ang ipatutupad sa Las Piñas, Parañaque at Pasay. Mula kindergarten hanggang grade 12 ang face-to-face suspension sa public schools sa Muntinlupa. Asynchronous o blended learning din muna sa public at private schools sa Caloocan mula kinder hanggang senior high. Suspended din bukas ang face-to-face classes all levels, public and private, sa Angeles City sa Pampanga at sa Cavite City. Hanggang Biyernes naman ang suspension ng face-to-face classes sa Imus, General Trias, Kawit at Noveleta all levels. Gayon din sa Tanza Cavite para sa kinder hanggang senior high public schools. Sa Sangley Point sa Cavite, naitala ang 48 degrees Celsius na pinakamataas na heat index ngayong araw ayon sa PAGASA. Sumunod dyan ang Dagupan City sa Pangasinan at Baler sa Aurora. Sa Casiguran, nagsuspindi ngayong araw ng face-to-face classes dahil sa mainit na nga, brownout pa ang ilang paaralan.
Lalong-lalo na po sa kasagsagan ng init sa tanghali, no? Yung in between 12 to 3 or minsan up to 4 in the afternoon, as much as possible ay manatili na lamang po sa loob ng bahay. At dapat yung bahay ay well ventilated. Kapag danger level na po tayo, talagang mataas ang tsansa na mabilis tayo magiging mapagod, makakaranas tayo ng mga heat cramps, at yung may mga sensitive na health issue, mas malaki ang tsansa na makaranas ng heat stroke.
Natutuyo naman ang mga pananim na mais sa Dilasag. Ayon sa mga magsasaka, posibleng tuluyang mamatay raw ang mga pananim lalo't wala pang ulan mula nang itanim nila ang mga ito. Dumagdag na rin ang T'boli South Cotabato at Solsona Ilocos Norte sa mga lugar na nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Nino.
Ayon sa Task Force El Nino, nasa 103 bayan at syudad ang nagdeklara ng state of calamity sa buong bansa. Abot sa 66,000 hectares ng taniman naman ang apektado ng tagtuyot.
Doon sa bilang na yon, mga 78% naman doon ay recoverable po. Ibig sabihin, mapapakinabangan yung part ng produce kahit sinabi pong damaged na po, let's say, yung particular area.
Sa ngayon, umabot na raw sa 1.155 billion pesos ang naitulong ng national government sa mga apektadong lugar. Posible ring madagdagan ang mga apektadong probinsya. Sa projection ng National Irrigation Administration, 265,000 hectares ang posibleng maapektuhan.
Ang rekomendasyon nga ng DA is to declare a state of calamity kung pasok kayo doon sa criteria.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Kalahating araw nang inaapula ang sunog sa gusali ng isang construction supplier sa Baliwag, Bulacan. Saksi si Joseph Morong.
Mula sa malayo hanggang sa malapitan, kita ang makapal na usok at nagbabagong apoy sa branch ng isang home at construction supplier sa Baliwag, Bulacan. Nag-umpisa kaninang alas 11 ng umaga ang sunog. Kontrolado na ito ng mga otoridad. Inaalam pa ang pinagmulan ng apoy at ang halaga ng pinsala. Ayon sa may-ari ng nasunog na pasilidad, suportado raw nilang investigasyon ng mga otoridad sa sunog. Iniulat din daw sa kanila ng mga otoridad na walang nasaktan o nasawi ng sunog. Ang investigasyon naman sa pagkasunog ng 19 na sasakyan sa NAIA Terminal 3 Parking Terminal nitong Lunes, pinangunahan na mismo ng National Headquarters ng Bureau of Fire Protection o BFP. Binusisi ng mga taga-BFP ang lugar ng sunog at ang mga sasakyan na tupok. Sa lawak ng sakop ng sunog dito sa parking terminal, itong bahaging ito ang tinututukan ngayon ng Bureau of Fire Protection kung saan posible nagsimula ang sunog. Tingin ng mga otoridad dahil sa hangin, init ng panahon at tuyong damo sa paligid ng apoy na posibleng sa lugar na yun nagsimula ay kumalat sa mga katabing sasakyan. Kinordona ng mga sasakyang natusta. Nangalap doon ang mga posibleng ebidensya na siyang pag-aaralan ng BFP. 10 sa 19 na may-ari ng mga nasunog na sasakyan ang nakipag-ugnayan na raw sa Manila International Airport Authority o MIA.
May siyam pa kami inaantay kasi parang galing yata abroad itong may-ari.
Ang Philippine Skylanders International Incorporated o PSI na private operator ng paradahan sa NAIA Terminal 3 naunang sinabi sa liham sa MIA na sasagutin ang pinsala sa mga sasakyan. Pero hindi raw ito pag-ako ng pagkakamali o kapabayaan. Nakikipag-ugnayan pa ang GMA Integrated News sa PSI at naghihintay ng kanilang tugon. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Nawala na nga ng bahay, naabo pa ang 300,000 piso. Yan ang problema ngayon ng isa sa mga nasunugan sa Taguig kahapon. Ang tanong, mapapalitan pa ang perang nasunog? Saksi, si Oscar Oida.
Habang nasa evacuation center ang pamilya, nasa kanilang bahay naman si Mark Joseph. Naapektuhan nga ang bahay nila nang sumiklab ang sunog kahapon sa Taguig. Kasama pang natupok ang 300,000 pesos na cash ni Mark Joseph. Inutang pa naman niya ito sa kanyang tiyuhin para ipambili ng pambasadang jeepney.
Simula pa po kahapon, sir, hindi pa po ako nakatulog hanggang ngayon kasi nagsisink in pa rin sa utak ko yung pera na ganong kalaki po eh. Na bigla na lang mawawala sa isang iglap na para sana pantulong sa pamilya ko.
Di na nga raw alam ni Mark Joseph kung saan kukuha ng pamalit sa pera. Pero may nakapagsabi raw sa kanya na baka tanggapin pa ito ng bangko.
Mapapalitan pa ba ang mga sira-sirang pera?
Alinsunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, Circular Number 829 Series of 2014, may tatlong S o pamantayan ang BSP sa pagpapalit ng perang mutilated o napunit, nasira, nasunog, inanay o nginatngat ng hayop. Unang S, size. Kailangan may natirang 60% ng nasirang pera. Pangalawang S, signature. Kailangan may natirang alinmang parte ng pirma ng BSP Governor o Pangulo ng Pilipinas. At pangatlong S, security thread na kailangan kita sa pera. Kapag may nasirang pera, dalhin ito sa pinakamalapit na bangko at ang bangko ang magdadala sa BSP para masuri kung may halaga pa ito. Kaya kanina, pumunta si Mark Joseph sa isang bangko malapit sa kanilang lugar. Pero di raw muna pinaiwan sa kanya ang mga nasunog na pera. May requirements pa raw kasi na kailangan niyang ipasa.
Ang sabi po ng manager, valid ID po tapos certificate na katunayan na nasunugan po kami.
Ano sabi, may pag-asa ba daw?
Wala pong sinabi. Kasi hindi rin po nila alam. Positive lang, sana mapalitan pa. Para hindi na kami mahirapan kahit papano, mabawas-bawasan yung problema namin kahit nasunugan kami.
BSP ang magdedesisyon kung pwede pa nga palitan ang nasunog niyang pera. Para sa GMA Integrated News, ako si Oscar Oida, ang inyong saksi.
Nagbabala ang Malacanang at DICT kaugnay sa kumakalat na video na ginamitan ng pinekeng boses ni Pangulong Bongbong Marcos.
We must not allow the other nation to abuse our rights and sovereignty within our territory.
Iginiit ng DICT na hindi ang Pangulo ang maririnig sa video na yan kung saan ipinag-uutos ang pagganti sa China kung kinakailangan para matigil ang pambubuli. Anila, posibleng ginamitan ito ng artificial intelligence para makopya ang boses ng Pangulo. Tinawag namang deep fake ng palasyo ang video. Apela nila sa publiko, maging mapanuri. Ipinatanggal na ng DICT ang naturang video sa YouTube pero may ilang kopya pa rin na kumakalat online.
Makikipag-ugnay ng DICT sa PNP at NBI para matukoy kung sino ang nasa likod nito.
Sa panibagong misyon ng BFAR sa West Philippine Sea, namataan ang mga nagkukumpulang militia vessel ng China sa Recto Bank. Gayun din ang mga patay na bahura sa Rozul Reef. Ang foreign minister naman ng Lithuania na dumalo sa Pilipinas naghayag ng pagkabahala sa tensyon sa West Philippine Sea. Saksi si Chino Gaston.
Mga nagkukumpulang Chinese fishing militia vessel ang dinatnan ng mga tauhan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na naghatid ng krudo sa mga Pilipinong mangingisda dito sa Recto Bank sa West Philippine Sea. Yan ay kahit nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Recto Bank na sinasabing mayaman sa langis at natural gas. Sabi ng mga Pilipino, lagi namang andyan ang mga Chinese fishing vessel pero di naman daw nakikialam sa kanila. Di rin daw nila nakikitang nangingisda ang mga ito. Kasama kami ng lapitan ng BFAR ang mga Chinese vessel. Malapitan, ganito ang itsura ng mga Chinese fishing militia. Nagkukumpulan, di naman nangingisda, at higit sa lahat, hindi na umaalis sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa.
Ay nung dati po talagang mas marami.
Okay.
Eh sa ngayon kasi wala na.
Sa pangalawang araw ng refueling mission, dumating ang China Coast Guard Vessel 4202 na ayon sa BFAR galing sa Ayungin Shoal. Isa ito sa laging kasama sa mga pagharang o pagbuntot sa Philippine Coast Guard at AFP resupply vessels. At sa araw na ito, nagbaba ito ng dalawang rubber boat at inikutan ang BFAR vessel. Magkakataong lumalapit ang mga ito sa Chinese militia vessel. Sa misyon ng BFAR at PCG, 22 malalaking bangka ang nabigyan ng libreng krudo. Habang nagre-refuel ang mga bangka, sinama kami ng BFAR sa kanilang pag-inspeksyon sa kalapit na Rozul Reef. Dito tumambad ang malawak na bahagi ng bahura na patay at namumuti na. Ang ilang patay na coral formations tila natambakan ng buhangin. Kita rin sa underwater video na iba ang kulay at uri ng umano'y tinambak na durog na corals mula sa coral ng bahura. Sa kabila nito, may mga palatandaang bumabawi naman ng kalikasan. May clownfish na namataan sa kanyang sea anemone at mga maliliit na isdang bumalik sa patay na coral.
Sa mga ganong part po, I think po kailangan po natin ng further verification pa po sa mga ganong pong bagay.
Ayon sa mga mangingisda, sa 10 payaw o fish aggregator device na inilagay sa Recto Bank noong April 4, 6 na lang ang natitira. Hindi raw malaman kung pinutol ang lubid nito ng sadya.
Sa 10 na nilaglag ho namin, Anim na lang po yung natira. Kaya nag-uri rin kami kasi mayroong mga barko ng ano doon, China, yung parang long line tawag. Eh sabi ko,
Maaring sinabitan yon?
Siguro po, yun talaga kasi hindi naman basta-basta mapuputol yung payaw, sir, kung hindi nasabitan ng kanilang long line.
Those reports are still subject for verification, sir. But other than that, sir, yung mga factors na gano'n, sir, pwede naman po natin masabi na tinangay lang po siya ng mga agos, sir. Not necessarily na may pumutol o may nagtanggal po, sir.
Ano nga ba ang mga payaw na ito at bakit sila importante sa mga mangingisda? Binaba yung rubber boat ng BFAR at pupunta tayo dito sa tinatawag na fish aggregator device o payaw kung tawagin ng mga mangingisda, no? Para makita kung ano bang magandang epekto talaga nito sa mga mangingisda na nagpupunta rito para kumuha ng yamang dagat. May mga nakataling dahon ng niyog sa dulo ng lubid ng payaw kung saan doon nagtitipon-tipon ang mga maliliit na isda na magdadala naman ng mas malalaking isda na kakain sa kanila. At hindi lang isda ang nagpupunta sa mga payaw, kundi pati mga dolphin na nakita naming paikot-ikot sa bahaging ito ng dagat. Pinagtibay na may sovereign rights ang Pilipinas sa mga yamang dagat sa Recto Bank sa 2016 arbitral ruling na hindi kinikilala ng China. Ang tensyon sa South China Sea, kabilang sa tinalakay nina DFA Secretary Enrique Manalo at ni Lithuanian Foreign Minister Gabrielius Landsbergis. Sa unang official visit ng isang Lithuanian Foreign Minister sa Pilipinas, kabilang sa napag-usapan ang tensyon sa South China Sea. Kinikilala rin ng Lithuania ang 2016 ruling bilang final at legally binding.
Well, the tendencies are increasingly worrying. We do feel that the tension is rising. Any escalation is worrying, no matter where it is happening, right? Because there are rules and obligations that bound us, right, when it comes to the agreements and the conventions that we signed up to, such as UNCLOS. And if there is a country that is keen on disregarding those regulations, that disregarding the arbitrage decisions, we tend to believe that this is deteriorating the order that we all depend on.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Pagbawi sa lisensya ni Pastor Apollo Quiboloy para magmay-ari ng mga baril at armas, posibleng aprubahan daw ng PNP sa loob ng linggong ito. Rekomendasyon ng PNP Firearms and Explosives Office o FEO na kansilahin ang mga lisensya sa 19 na baril na nakapangalan sa puganteng pastor. Naharap si Quiboloy sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking. Pag inaprubahan ni PNP Chief Rommel Francisco Marbil ang rekomendasyon ng FEO, may 6 na buwan ang kampo ni Quiboloy para isuko ang kanilang mga baril.
Tumawag at nag-text kami sa mga numero ng mga abogado ni Quiboloy para sa reaksyon, pero hinihintay pa namin ang kanilang sagot. Milk tea shop sa Baclaran, Parañaque, bistadong nagbebenta ng iligal na brand ng vape. Kumpiskado ang mga vape na nasa 25 milyong piso ang halaga. Ayon sa DTI, walang business permit at rehistro sa kanila ang tindahan. Malapit pa ito sa isang paaralan na paglabag sa vape law. Binigyan ng notice of violation ng tindahan para makapagpaliwanag at pinag-aaralan ng DTI ang mga posibleng ikaso. Wala sa tindahan ang mga dayuhang may-ari nito nang subukan namin silang kunan ng reaksyon. Pag-disqualify kay Cagayan Governor Manuel Mamba pinagtibay ng COMELEC First Division. Batay sa desisyon, nilabag ni Mamba ang pagbabawal ng Omnibus Election Code sa sinumang opisyal na maglabas ng pondo ng bayan para sa mga proyekto ng gobyerno mula March 25 hanggang May 8, 2022 na election period noong eleksyon 2022. Dahil dito, ang Vice Governor na ang hahalili sa posisyong mababakante ni Mamba. Marso ng nakaraang taon, binaligtad ng COMELEC en banc ang naunang pag-disqualify ng komisyon kay Mamba sa parehong reklamo. Ang paliwanag noon ng COMELEC na iproklama na si Mamba noong ihain ng kanyang katunggali ang reklamo kaya lagpas na sa takdang oras. Pero nitong April 16, ibinasura ng Korte Suprema ang dismissal ng COMELEC at nakitaan ng grave abuse of discretion ang komisyon. Handa naman ang kampo ni Mamba na umapila sa Korte Suprema. Wala pa raw silang natatanggap na kopya ng desisyon ng SC, bagamat ginagalang daw nila ang naturang desisyon. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran ang inyong saksi.
Pati sa Mindanao, ramdam na rin ang pagnipis ng reserbang kuryente. At dahil paulit-ulit na lang daw ang problema sa supply ng kuryente kada taon, gusto na itong paimbestigahan sa Kamara at Senado. Saksi sina Tina Panganiban Perez at Maki Pulido.
Sa unang pagkakataon nitong tag-init, naka-yellow alert o manipis na rin ang reserbang kuryente sa Mindanao. May mga oras namang red at yellow alert pa rin sa Luzon at Visayas. Nahigitan na nga kahapon ng Luzon ang peak demand noong 2023. 12,550 megawatts ang peak demand noong 2023, kahapon 13,864 megawatts. Sa taas ng demand kahapon na, nasabayan pa ng pag-trip ng isang transmission line ng NGCP, kaya't nag-offline ng apat na planta, biglang nagkulang ang supply sa Luzon.
Tumaas yung konsumo natin, no? Na-breach natin yung highest peak for the year. And in fact, yung highest peak for the year recorded last week was even higher than the day before.
Dahil dyan, posible pa rin ang yellow alert sa mga susunod na araw. Maliban sa may epekto rin daw kasi ang extreme heat sa power system, may mga planta pa rin offline sa gitna ng tumataas na demand at hindi rin maaasahang maitatawid ang sobrang kuryente mula sa Mindanao dahil mataas na rin ang demand doon.
Nakikita naman natin na meron na maitatawid natin to. Again, ang yellow alert, hindi ibig sabihin nun na meron na tayong brownout.
Pero maaaring tumaas ang singil sa kuryente. Ginagamit na rin ang mga plantang mahalang benta sa kuryente dahil gumagamit ng diesel o bunker fuel. Papatak din sa generation charge kung magpapatupad ng interruptible load program para hindi kaagaw sa kuryente ang malalaking customer tulad ng mga shopping mall.
Mas mahal ang impact ng walang kuryente kasi even our production capacities ay apektado.
Binabantayan ng Department of Energy ang mga vital installations tulad ng mga ospital. Tulad ng East Avenue Medical Center sa Quezon City, isa sa pinakamalaking ospital sa bansa na nasa 1,000 pasyente ang nakakonfine. Kaya mismo ospital tinitiyak daw na handa ang kanilang mga generator.
Marami kaming mga critical patients na nakasalalay ang kanilang paggaling at ang kanilang buhay sa mga machines, no, sa mga life-saving machines na dependent din sa kuryente.
Ang Makabayan Bloc maghahain ng resolusyon para paimbestigahan sa Kamara kung bakit paulit-ulit na lang ang problemang ito sa supply ng kuryente kada taon.
Parang <laughs> taon-taon na kasi nangyayari yan. And yet kapag may mga ganitong panahon, nagtataas sila, no? Nagiging dahilan ito para tumaas ang presyo ng kuryente.
Sa Senado, may katulad na resolusyong ihahain si Senador Win Gatchalian. Dapat din anyang imbestigahan ng Energy Department ang pagbagsak ng mga planta at ang dapat na reserbang kuryente na kinontrata ng National Grid Corporation of the Philippines. Gusto ring pagpaliwanagin ni Senador Chiz Escudero ang DOE, Energy Regulatory Commission at mga generation companies kaugnay niyan at parusahan ang mga ito kung di katanggap-tanggap ang dahilan. Isinusulong naman ni Senator J.V. Ejercito na bilhin ng pamahalaan ang share sa National Grid Corporation na hawak ngayon ng State Grid Corporation ng China.
With this West Philippine Sea issue conflict, we cannot entrust our National Grid Corporation to be controlled and managed by the State Grid Corporation of China. One flick of a switch, baka ma-paralyze po ang buong Pilipinas. So that has to be looked into.
Pinare-review rin ni Ejercito ang EPIRA Law. Bukas din siya sa paggamit ng nuclear energy dahil mura umano. Pero
We have to make sure that safety standards, no, priority is core safety. No?
ligtas naman, sabi ng Philippine Nuclear Research Institute o PNRI. At posible raw hindi na maranasan ang red at yellow alerts kung sakali dahil hindi raw ito nakadepende sa panahon. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez.
Maki Pulido ang inyong saksi.
Posible pumalo sa 47 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index sa ilang bahagi ng Cavite bukas.
46 degrees Celsius naman sa Dagupan, Pangasinan.
Habang aabot sa 45 degrees Celsius sa iba pang lugar sa Luzon, kasama po ang Pasay City. Nasa 44 degrees Celsius naman sa iba pang probinsya.
Pero kahit napakainit, posibleng maulit ang mga pag-ulan bukas. Base sa datos ng Metro Weather, bababa ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa sa umaga.
Pero pagsapit ng hapon, unti-unti nang tataas ang tsansa ng ulan sa Cordillera, Ilocos Provinces, ilang bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Caraga, Zamboanga Peninsula at Davao Region. Posible rin maulit ang localized thunderstorms sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa ngayon, Intertropical Convergence Zone o ITCZ at Easterlies ang dominant weather systems.
Mula sa mga beach hanggang sa mga bukal, hindi po papahuli ang Pilipinas sa ganda ng tanawin.
Ang mga pasyalan hindi lang pang-relax, kundi may mga health benefits pa. Narito ang biyaheng saksi ni Abby Caballero ng GMA Regional TV, 1 Mindanao.
Grabe ang init! Magpalamig na muna tayo sa Mambukal, Koronadal City. Perfect ang cold spring sa isang resort.
Malaking tulong siya sa ano, lalo ngayon tag-init, nakaka-relax.
Meron din syempreng hot spring.
Yung cold spring po galing sa taas, galing po sa bukid. And then yung hot spring po galing po sa ilalim ng lupa mismo. 24/7 po flowing po lahat ng hot and cold natin.
Ang bonus pa, mayroon itong sulfur content na may health benefits.
Ang tinatapakan po natin ngayon, nandito po tayo sa ugat ng Lake Holon. Yun po yung rason kung bakit mataas po ang sulfur content ng ating water.
Mag-beach naman tayo sa San Fabian, Pangasinan. Patok na pasyalan nga ito sa mga turista. You're in for a thrill pa sa mga water activity gaya ng banana boat ride. Picture perfect pa ang ganda ng landscape ng dagat lalo na sa paglubog ng araw. Suwak para sa mga plantito at plantita ang isang hardin sa Batangas City. Saan man ibaling ang tingin, may makikita kayong bonsai, here and there. Kwento ng may-ari ng hardin, bata pa lang siya ay hilig na niya ang mga ito. Ang pag-aalaga raw ng mga bonsai kailangan ng creativity at patience.
Mga finishing touches yan. Kinabukasan, makikita ko yung ipinorma ko ng wiring, eh parang mas maganda yata sa kanan ito.
Kabilang sa mga variety ng 100 bonsai ni June, ang callus, yangya at iba't ibang fruit-bearing species. Plano ni June na buksan sa publiko ang kanyang bonsai garden. Para sa GMA Integrated News, Abby Caballero ng GMA Regional TV 1 Mindanao, ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.